So ayan guys, ito yung mga buto ng mararing dito. Oh. Ito pa, oh, di ba? Ay, wala na to, Nagtu naggaling na nagtubo. So ito, dalawa, tapos yan. Ah, kukunin lang namin, iitakin lang yan. So ayan guys, uh, part three tayo. Tatlong video na. So ayan, uh, ngayon dahil yung kalyat na pinuntahan natin dito i tawag nun, kukunti lang, no. So maghanap kami ni Kuya Boy Boy. So sakto nandito tayo sa may puno ng mararing. Ayan, yung pinakamataas na yan, yung sa likod. Ayan yung malaking puno na yan. Yan, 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 yan. Yan. So dito tayo kukuha ng mga seedlings guys. So andito ang dami. Papakita natin sa inyo kung paano natin kunin. Ayan, tara, let's go. So ayan guys, ito yung mga buto ng mararing dito. Oh. Ito pa, oh, di ba? Ay, wala na to, Nagtu naggaling na nagtubo. So ito, dalawa, tapos yan. Ah, kukunin lang namin, iitakin lang yan. Kailangan kasi pasamahan natin ng lupa. Dito lang maganda ba? Yan. Ops, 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 ops. Ikutan mo. Para hindi siya ma si di ba yan? Ito lang yan, oh. Mabuhay pa kaya yan? Mararing yan, di ba?
Hmm.
Oh, mararing nga. Ay, ito lang, oh, yung dahon niya, oh. Yung sa, ano yun, yun, oh. Yung problema lang natin, dapat nalagyan natin ng lupa ito kagad. Sige, muko ka lang kay tambakan lang natin ng lupa mamaya. Kukuha tayo ng mga fifteen piraso. Para, ganun naman siguro. Ayan. Tapos takpan natin. Hindi pa naman maano yan. So, dito pa. Sana yung isa? Ito na yun, boy. Ito na ito, di ba? Ayan, guys. Ilan na? Apat. Baka may malaki-laki dyan, boy. Iba yan? So, ayan guys, dito. Ito siya to. Oh, ayan pa yung buto nyo. Alright. Lima. Sampu na lang, boy. Ito, ito, boy. Siya rin to. Ah. Hindi mabunot basta-basta. Ayan. Anim. Ilan na lang, boy? Paramihan na natin. Tapos, ano lang natin dun. Alright. Mararing tayo, mararing. Ito guys, oh, ang taba no. Ayan, bunutin lang natin. Astig guys, sumasama pa lahat ng ano niya. So ilalagay lang natin dun mamaya sa may ano. Kuha lang tayo ng pataba dun sa bahay. Dahil doon naman meron. Saglit lang naman yung travel natin pa uwi. Dami na dyan, boy. Dami dyan sa may puno ba, no? Ayan, oh.
Uh, malalaman natin ito yung dahon niya nito mismo guys kapag ano na, mga mag-isang buwan na siya boy, no? Kasi mag-green na talaga siya. So dun mo na makikita. Ayan, ito din oh. Ayan. So ito yung buto niya. Ayan, kaya bunutin na natin guys. Para hindi na tayo magantay ng ano pa matagal, no? Next season bunga agad. <laughs> Ito boy oh. Ito, ito mukhang mararing na siya boy. Dali nag-matured. Wait kaya. Tama na siguro tayo boy. Marami na boy. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. Ilan? fourteen, fifteen. Tapos yung sayo pa. Ito itanim to natin eh. Ayan. Alright. So ayun, uh, kumukuha na lang si Kuya Boy Boy ng pangtanim niya din. So tapos ito naman yung sa atin na itatanim din natin, no. Uh, ayan. Kuha lang tayo ng ano boy, dahon siguro mamaya. Ay dito sa labas bago tayo magkuha ng ano, yung lupa doon na may maitim sa may mga patay na tambulian na natumba dito. Para hindi siya masyadong mag-expose sa araw sa biyahe, baka maglanta. Ayan. Saan ka na? Ganap ka pa dahon? So yun mga kaprobinsya, nandito lang. Uh, may bago na naman tayong seedlings. Siyempre, ito yung mararing. Sa Maraitom kasi hindi natin makita, hindi tayo makatagpo ng Maraitom pa dito dahil dun sa kabilang mga lugar naman yan, sa kabilang area. Abangan nyo by next vlog. Kuha naman tayo ng Maraitom. Tsaka yung wild ano, uh, wild rambutan. Alright. So yun, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, no.